Hello mga Quezonians! Ako si Nurse Christian at ito ang aming tip. Tamang impormasyong pangkalusugan tungkol sa H I V at AIDS. Ang H I V o Human Immunodeficiency Virus ay isang uri ng virus na may kakayahang sumira sa natural na depensa ng katawan o immune system ng isang tao. Ang matagumpay na pagpasok ng virus sa katawan ay tinatawag na H I V infection, kung saan unti-unti nitong sinisira ang ating immune system. Samantala, ang AIDS o Acquired Immunodeficiency Syndrome ay ang tuluyang pagkasira ng natural na depensa ng katawan dulot ng H I V. Ang H I V ay maaaring maipasa sa kahit na sino, babae man, lalaki, anuman ang pagkakakilanlan, matanda, bata, anumang lahi at estado sa buhay. Paano nga ba ito nakukuha? Ang virus ay mataas ang konsentrasyon sa mga sumusunod. Seminal fluid mula sa lalaki, vaginal secretions mula sa babae, rectal secretions, dugo at gatas ng ina. May tatlong pangunahing paraan upang maipasa ang H I V. Una, pakikipagtalik ng walang proteksyon, maging vaginal, rectal, oral, lalo na kung may palitan ng mga likido ng katawan. Pangalawa, maaari itong maipasa sa pagtusok ng kontaminadong karayom o pakikipaghiraman ng nagamit na heringgilya. Maaari din itong makuha sa pagtanggap ng kontaminadong dugo, subalit ito ay naiiwasan na natin dahil sa programa sa blood safety and organ donation. Pangatlo, ang pagpasa ng H I V mula sa ina papunta sa sanggol sa pamamagitan ng pagbubuntis, panganak at pagpapasuso. Ang tanging paraan upang malaman ang H I V status ay sa pamamagitan ng H I V testing, isang proseso ng pagsusuri ng dugo gamit ang H I V screening kit. Kung sakali mang mag-reactive sa H I V screening, kinakailangan ng confirmatory test. Kapag nakumpirmang positibo, mayroon tayong libreng gamutan na tinatawag na antiretroviral treatment. Ito ay tumutulong upang mapababa ang bilang ng virus sa katawan. Ngunit ang gamutang ito ay panghabang buhay. Kapag undetectable o wala nang makitang virus sa katawan, hindi na ito nakakahawa. Paano nga ba makakaiwas sa H I V? Una, magpa-test sa H I V. Maaaring magpasuri sa klinika, sa community-based screening events at paggamit ng H I V self-testing kit. Pangalawa, ugaliing palaging gumamit ng kondom at lubricant kapag makikipagtalik. Pangatlo, kung nakapagpa-test at negatibo ang naging resulta, maaari kang mag-enroll sa treatment hub upang makakuha ng PrEP o pre-exposure prophylaxis. Ito ay treatment regimen na makapagpapababa ng tsansang mapasahan ng H I V hanggang ninety-nine percent. Ang H I V ay maiiwasan kung may wastong kaalaman. Sama-sama nating labanan ang diskriminasyon at palaganapin ang tamang impormasyon.